Samantala, kinasuhan naman ng tax evasion ng Bureau of Internal Revenue o ng B I R sa Department of Justice ang dalawang kontratista na sangkot sa maanomalyang flood control project sa Bulacan. Kabilang sa mga ito ay ang SYMS Construction Trading o yung S Y M S, ang spelling partner. Sa katauhan niya ng proprietor o pagmamayari ni Sally Santos at ganun din yung I M Construction sa katauhan naman ng kanilang presidente na si Robert Imperio.
Mhm.
Ayon kay B I R Commissioner Charlito Martin Mendoza, aabot sa thirteen point eight million pesos ang uh, iniwasang uh, bayarang buwis ng respondent sa pamamagitan ng pagsusumite ng mga kahina-hinalang mga dokumento. Sa investigasyon, tumanggap ng kabayaran ang I M Construction Corporation para sa konstruksyon ng pumping station at floodgate sa Barangay Santo Rosario, Hagonoy, Bulacan. Subalit, natuklasan na hindi ito naitayo. Samantala, hindi rin nakapagtayo ng reinforced uh, river wall sa Barangay Piel sa Baliwag ang SYMS Construction Trading kahit na tinanggap umano nito ang kabayaran para sa naturang proyekto.